So bago ang lahat, shoutout muna sa ating mga kabilad yan. Kay Noynoy Cesar Alfonso at kay Idol Ramil Hena. So shoutout sa inyo.
So yung mga kabilad, sa pick up location tayo, Matrina Gate 1. So tawagan si madam. So gate 4 daw eh, baka mas malapit siya dito, baka pinapalapit niya lang tayo. So try muna natin tawagan siya dito. Nandito tayo sa gate 1. Kung malayo siya dito, di punta natin sa gate 4. Dito siya nakapin. Hello ma'am. Ma'am, nandito na ako ma'am. Gate 1 ma'am, gate 4. Saan po ba? Nasa gate 1 ako ma'am.
Gate 4 po.
Gate 4. Kasunod lang.
Lagpas po kayo dyan sa gate 4 po.
Sa gate 4. Sige ma'am, hanapin ko yung gate 4. Wait lang.
Sige po, palabas na rin po ako.
Okay ma'am. Sige ma'am. So time check mga kabilad, 8:19 na. So pang ilan na ba natin? Apat? Tatlo. Pangatlo na ata mga kabilad. Yung una is long drive. Dalawa. Isang short ride, tas itong, ako kung long ride na ba itong 100 plus na to. So kung di lang nagka-problema dun sa unang biyahe, mabilis sana. So hinanap ko pa kasi yung unang ano, yung unang biyahe, hinanap ko pa yung eksaktong ano, address kasi yung pin niya is malayo dun sa pupuntahan. So sana magtuloy-tuloy na yung ganda ng biyahe. Lilim nga tayo ng konting init. Ay, ito po. Kay Ramilen po. Tama ma'am, no? Pa-Baclaran? Seaside? Sa ako, ayun ma'am. Tara ma'am. Ayaw niyo po ba? Pwede natin patayin. May mic din yan ma'am, para rinig ko rin po kayo pag may sasabihin kayo ma'am. Diba ma'am? Nakanta ba kayo ma'am? <laughs> Sample naman dyan. <laughs> Hindi ka ba kumanta ma'am? Sayang. Kantay sana kita ma'am. Habang natakbo tayo ma'am, kumakanta ka. Ha? May ko-concert ka ma'am. <laughs> Ay, di ba marunong? Ay, di TikTok ka ma'am. Ayun! Eh, TikTok naman pala eh. Gaya-gaya lang. Ayos lang yan ma'am. Naglilibang lang naman. Sayang ma'am, nag-ano ako, nag-vlog ako ma'am eh. Opo, ito yung camera ko ma'am oh.
NANI?
Oo, kaway ka naman sa camera natin ma'am. Hello sa ABS-CBN, kapamilya, mga ganun-ganon. <laughs> Hello sa mga kapamilya natin, kapamilya, kapuso, kapatid, ganun nga ma'am. <laughs> Ba't naman? Nakakahiya sa mukha niyo ma'am. <laughs> Daldal ba ma'am? Sensya na kayo ha, madaldal talaga ako. Ayoko kasi naboboring yung pasahero ko ma'am eh.
What?
Pakantahan kita ma'am.
Ha?
Huwag ka bababa, joke lang. <laughs> Papasok ba kayo ma'am? Late ka na ma'am, ano oras pasok mo ma'am? Alas 8! 8:30 na!
Kanina pa ako nagbubuhat.
Ah, 7:30. Alas 8 pasok mo, ma'am. So, dapat nag-book ka, ma'am, mga 7.
Oo,
7 ka nag-book?
Hmm.
Ay, no comment na, ma'am. Pero huwag kang mag-alala, ma'am, ano lang yan. Ah, tawag dito, wala lang talaga siguro available na rider sa area, ma'am.
Kaya nga.
Medyo marami kasing booking, ma'am. Kayo ba, ma'am, sa TikTok, meron bang ano, net earnings sa TikTok?
Wala lang.
Libang-libang lang talaga. Ayos lang yan, ma'am.
May magawa ka. May problema na, mag-inom wala naman.
Oo, kaysa mag-inom, tama yun. Mag-TikTok ka na lang kaysa mag-inom ka.
Tanggalin stress na.
Mag-inom ka, pagising mo masakit pa ulo mo, dagdag problema na naman.
Kaya,
Mag-TikTok ka, pawisan ka pa, di masaya ka, di ba?
kaya
Tumutunog, ma'am. Ano yan, ma'am, ang tawag doon, ako yung konsensya nyo. <laughs> May naririnig kayong boses sa ulo nyo, gano'n? Ayun, ako yung konsensya nyo. Kung naglilibang ka, gawin mo lang basta masaya ka, di ba? Hangga't wala kang naaanong ibang tao, wala kang naagrabyado, di ba? Mas maganda pa nga may natutuwa sa'yo, napapasaya mo sila kahit papaano, di ba? Ganun lang yan. Huwag mo iisipin yung sasabihin ng iba. Mag-focus ka sa sarili mo.
Doon lang kami sa may money changer na yun.
Saan po?
May money changer.
Money changer. Saan ba yung money changer? Ah, yun.
Kita na.
Okay, ma'am. Natin, ma'am. Baka umatras 'to, eh. Alright. Ay, thank you, ma'am. Ay, thank you. Thank you po. Ingat, ma'am.